Angela, sagutin mo.
Nakakainis yung ganyang pakiramdam, no? Yung hindi ka pinapansin ng taong gusto mo. Although, sa huli, nakuha ko rin si Joaquin. Eh, ikaw, mukhang malabo kayo ni Angela.
Anong ginagawa mo dito? Sinabi ko bang puntahan mo ako dito? Bumalik ka nga sa kwarto mo.
Relax! Alam mo, hindi ako nagpunta dito para mang-asar. Nagpunta ako dito kasi meron akong proposal para sa'yo.
Wala akong panahon makapagkwentuhan sa'yo. Kaya mabuti pa, umalis ka na nga dito. Doon ka na, sa loob.
Nico, di ba gusto mo makuha si Angela? Kaya kitang tulungan.
Anong tulong ang sinasabi mo?
Di ba tatakas kayo ng kapatid mo? Mangingibang bansa kayo. At narinig ko na hindi ka aalis hanggat wala si Angela at hindi mo siya kasama.
Go on.
Gusto kong mawala si Angela sa landas ko. Gusto mo siyang makuha. Magtulungan tayo. Para matupad yung mga plano natin, tayong dalawa yung magtulungan. Kukunin ko si Angela para sa'yo at ilalayo mo siya sa akin. Is that a deal? Ano, Nico? Pumapayag ka ba sa gusto ko? Alam ko sitwasyon yung dalawa ni Angela. Ayaw niya sa'yo. Pero may solusyon. Kaya kong gawan ng paraan. Kaya kitang tulungan na makuha siya.
Paano naman ako makakasigurong hindi mo ako nililinlang?
Wala. Kailangan mo lang magtiwala sa akin.
What kind of deal is that?
What kind of deal is that? Ano ka ba? Nico! Pumayag ka na. Wala ka ng choice. Alam ko kung anong nangyayari sa inyo ni Angela. Hindi ka niya gusto. Kung wala ako at hindi kita matutulungan, ewan ko na lang anong mangyayari sa inyo.
So ano naman ang mapapala mo kung gagawin natin yon?
Sapat na sa akin na mawala si Angela sa landas ko.
Gagawin ko ang lahat para matulungan ka. Pero sisiguraduhin mo, aalisin mo siya at hindi ko na siya makikita. Gawin niyo lahat ng gusto niyo gawin. Umalis kayo, magsama kayong dalawa. Basta importante, hindi ko na siya nakikita.
Tuso ka rin eh, no?
Ay, nako, Nico. Hindi mo pa talaga ako kilala. Marami ka pang hindi alam sa akin. Isa lang ang sasabihin ko sa'yo. Lahat ng gusto ko, nakukuha ko. At lahat ng pangako ko, tinutupad ko.
Tell me, ano iniisip mo?